Si Palangga.
Okay lang. Okay lang po ako.
Asan si partner Palangga?
Nagkuha po ng saging.
Ah, oo.
Meron, alam ko meron dito mais na puti.
Kaso sarado sila eh.
Sana all naka-on live.
Oo. Sana all. Pero,
Mapapasana all ka na lang.
opo. Pero sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Ano ma'am, sige po. Sana all, sana all. Ang bait na lang ni Ace, oh. Ang taba ng puso mo. Mataba ang puso ni Ace, oh. May mababang kalooban si Ace, eh. Mataba ang puso. Nakakataba ng puso yan, Ace.
Kamatis po, ninety-five. So, ninety-five. eighty-five.
Polyo. Polyo daw. Magkano?
Apo, ito po.
Magkano daw? sixty daw po. Thank you, ma'am.
Thank you.
Thank you.
eighty-five. Ito po sa two twenty.
Thank you and good luck.
Thank you din po. Ingat din
Ma'am, sana all safe and healthy para everyone, everybody beauty and happy. Happy Sunday, everyone.
one oh three.
Gabi. Gabi eighty.
Excuse po. Oh, wag awayin. <laughs> Aba, atras yan, oh. Takot sa pusa. <laughs> Takot sa pusa eh. Mabait lang talaga siguro. Ah, sir? Mabait lang talaga siguro siya. Ma- mabait lang talaga. Oo. Like yan, loyal, loyal talaga siya.
Opo, <laughs> marunong ah. Marunong umintindi na pag sinabing opo, opo eh. Mm. Sana all dog. Na paano yan? May banga sa ano, sa ulo.
Na ano sa bagwire?
Ah.
Nakabit.
Kaya pala, nang wawa naman.
Oo.
Mm, ilang taon na sa inyo yan, sir?
Ano na yan? Isa't kalahati.
Ah, matagal na, no? Taas eh.
Ano, ano to? Nililigo eh.
Oo.
Ay, mingming.
<laughs> Tahimik lang si Kuting eh.
Mingming, mingming.
Ang galing eh. Parang puti eh. Mabait siya kasi kung iba-iba, patulan yan, eh sa laki niyan. Kaya lang, ang pusa, mabilidad yan eh.
Eh, may kasama mga pusa rito.
Mm, ah, kaya sanay siya, no?
Pusa na tao.
Oo. Tsaka ang pusa, mas mabilis daw ang galawan niyan kaysa ahas eh.
Oo.
Ang bilis.
Oh,
Sige, good luck. Thank you. Hmm.
Ay. Ano?
Ang sabi. Walang
Sama si Kylie.
Wala.
Asin tay?
Wala pa yung may-ari. Wala pa, no? Oh. Sige. Ay, wala.
Ay, kalahati ni Paul na pahingi.
Ay, ayan, okay na yan. Sa sitaw. Paprika doon. Hindi mo to, mga to.
Shout out John Riel Casimero.
<laughs>
<laughs> Angas ng palengke. <laughs> Good luck. Oh, sir. Sir, batiin mo siya, oh. Si Angas, batiin mo siya, si Angas ng Pinas.
Ilog pa ba?
<laughs> Idol talaga, ah. Idol, oh. Lahat tayo, idol natin yan, eh. Oh. Pero nasa iyo, eh. Nasa iyo, eh. Katawan pa lang, eh. Pero wish ko lang, sir, sana all safe and healthy, ah.
Thank you.
Ah, nasa sa YouTube channel, mapapanood mo to, Daily Oil Vlogger. Hello, ma'am. Good morning. Beautiful girl. Sana all safe and beauty for everyone. Everybody happy. O, batiin mo si, ano natin, si idol natin. <laughs> Oo nga, mapapanood mo to sa Daily Oil Vlogger YouTube.
Ito to. Daily oil.
Oo, YouTube.
one twenty-nine.
Ako yun. Oo, sige. Si ma'am, oh. Napakasipag ni ma'am, oh. Parang ikaw lang, ano.
<laughs>
Oo, sana all safe, mahipa, masipag tayong lahat.
seventy. Bawang.
Ah, sabi.
thirty-six, repolyo.
thirty-six. Bawang, bewang mo daw.
seventy yung bawang.
Mm.
May maliit na repolyo lang.
Okay na, sir. Okay, thank you.
Dami dyan.
Ingat tayo.
Ah, bili na po kayo, kuya.
Pahinga. Isang piling lang.
Alin po dyan?
Ayun po.
Ito.
Ayun po.
Nakita ko na, kuya. Salamat po.
Ay, di ba?
Uh-huh.
Medyo maiksi nga lang, ano. Di ba, sunod.
seventy-three po.
Susunod habaan natin.
Maiksi nga lang ho. Ano lang yun.
Short video.
Mm.
May seventy pa ba ako, ma'am? Parang wala, ah. Ayun. Ayun. Thank you.
May tatlong piso po kayo, tay. Para bigyan ko kayo ng thirty.
Kaso wala dito. Nandun sa ano. Ah, ito, ito. Ito, ito, lima.
Lima. Magkano nga bigay ko sa iyo? thirty. thirty-six.
Hmm.
Okay na?
Opo, ayan po.
Hindi na?
Lima po. Lima pa.
Limampo.
Ah, sala salamat po.
Ayan, hawak nyo, limampo.
<laughs> Laglag pa.
Teka.
Ay, tama. <laughs> Salamat po.
<laughs> Ay, sis.
Sige po.
Welcome din ng marami.
Sige po.
Hi ka vlog.
Ay, ka-vlog, oh. Thank you.
<laughs> Ito po.
Okay na.
Salamat po.
Salamat and good luck. God bless everyone.
Thank you po. Happy Sunday.
Sana all safe and healthy. Same to you. Bye. What? Anong nangyari ka-vlog? Ah, easy, easy lang, easy lang. Kalma, kalma. Oh, shout out ka muna. <laughs> Ka-vlog, ingat. Ingat ka-vlog. <laughs>
Pag-ibig ko para sa'yo, walang hangganan ang saya. Mga sumpa ay pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko.
Tagal mo naman eh.